Nag-survey kami ng 100 babae and the top 7 answers are on the board. Hindi ka dapat selosa kung ito ang trabaho ng boyfriend mo. Go. Park.
Construction worker!
Wala!
Construction worker.
Wala!
Hindi ka dapat selosa kung ang trabaho ng boyfriend mo ay construction worker. Wala. Paul, ito ha, ayon sa 100 babae, hindi ka dapat selosa kung ito ang trabaho ng boyfriend mo.
Dancer.
Dancer.
Let's be precise.
Okay, dancer. Nandyan ba ang pagiging dancer?
Dancer!
Okay.
Dancer ako eh!
Paul, pass or play?
Play!
Okay, let's go Steps of Gold. Round 2.
Kaya mo yan! Kaya mo yan! Madali lang yan!
Kyle, hindi ka dapat selosa kung ito ang trabaho ng boyfriend mo ayon sa 100 babae.
Bartender.
Naku!
Bartender.
Bartender ako! Meron yan!
Survey says.
Meron yan! Hoy!
Whoa.
Top answer!
Galing mo dun, ha? Pasok.
Galing mo dun, tol!
Idol kita.
Kurt, hindi ka dapat selosa kung itong trabaho ng boyfriend mo ayon sa 100 babae.
Very good.
Artista.
Artista!
Nako na.
Meron yan!
Artista.
Artista! Oh!
Meron!
Meron yan!
Meron!
Ayon sa 100 babae, hindi ka daw dapat selosa kung ang trabaho ng boyfriend mo ay ano?
Akala ko may...
Seaman.
Seaman! Tama!
Seaman.
Seaman! Seaman! Tama!
Seaman loloko yun.
Tama yan! Seaman!
Bakit kaya?
Seaman! Tama yan!
Kasi naniniwala sila sa kasabihan na ano, si Manloloko kasi malayo yung lalaki.
Tama!
Ah, <laughs> okay sa baon, Josh, ha? Seaman.
Mali yun! Tama yun! Mali yun!
Wala. Paul, ano pa kaya?
Piloto.
Piloto.
Piloto! Yup!
Bakit naman piloto?
Kasi yung mga piloto, malalakas yung appeal.
Pwede, pwede.
Sabi nila. Sabi nila lang.
Oh, mga piloto.
<laughs> Tama yan!
Nandyan kaya ang mga piloto?
Piloto!
Let's go.
Survey says, wala.
Meron! Bakit wala? Bakit wala?
Shout out sa aking kaibigan piloto na si Boom Domingo. Ay, napakabait na asawa sa kanyang pamilya at sa misis.
Hello po. Yes! Mabait yan.
Boom, paring Boom.
Mabait yan.
Yan. Kyle, hindi ka dapat selosa kung ito ang trabaho ng boyfriend mo.
Sa mall.
Sa mall. Ano, piloto sa mall?
Hindi, hindi.
Macho dancer sa mall? O ano?
Seller.
Seller sa mall.
Seller.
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 Survey says, wala. Apat pa kailangan. Okay, isang tamang sagot lang, Jason. Ano pa kaya? Hindi ka dapat selosa kung ito trabaho ng boyfriend mo ayon sa 100 babae.
Doktor.
Doktor.
Yun!
Alwina.
Doktor.
Massager.
Massager.
Masahista.
Nagmamassage.
Spark.
Doon po ako sa ano, sa doktor.
Doktor. Construction worker. Ayaw mo na.
Ayoko na po. Duda na ako.
Okay. Okay. Rosette.
Duda.
May masahista, may doktor, hindi ka daw dapat selosa kung ito ang trabaho ng boyfriend mo ayon sa 100 babae.
Doktor.
Doktor. Alright. Nandyan ba ang doktor? Survey says, wala.
Ano ba yung mga hindi nakuha? Number 7, please. Bouncer. Number 6. Police. Number 5. Masahista. And finally, number 2. Basta driver, sweet lover. <laughs>